So, karon guys, no, kay matubag taog pangutana, kay nai na utana nato about sa atong trabaho diri sa nursing home diri sa Taiwan, isip a uh, isang nursing aid. So, karon lods, ato nang tubagon imong pangutana kay indot jo na imong pangutana. Uh, imong pangutana no, kung kapoy ba uh, imong trabaho diha lods sa nursing home. So, lods, uh, istoryahan ka karon lods ta mo tanan para masayod mo tanan kung unsay trabaho na mo diri sa nursing home no so diri lang pune ni sa amo ang itrabaho ano sa among kumpanya uh, dili man tanan mga nursing aid diri sa Taiwan na ingani kadaghan ang ang hawid na uh, pasyente so mga nursing aid dere uh, lahi-lahi ang trabaho ang lahi-lahi ang assignment pero kaney eh, based rane sa akong uh, experience dire no sa dire sa nursing home kung asa mi karon dire nagtrabaho so loads kung kapoy ang isgutan pero di kapuya kapoy jud loads no tapos ang ang buhaton man mo ana loads ka pasyente mong hawak no so halimbawa dire ta karon uh, second floor walang paligo So, diha ka, nabilin ka karon sa second floor kay wala kay paligo. So, ang buhaton ni ana, Lods, no? So, yung mga assignment, buhaton ni ana, uh, magbangon ka ng mga pasyente. So, ang buhaton ni mo sa mga pasyente, pagilis ka o diaper, tapos ibutang ni mo sila, bangonon ni mo, ibutang ni mo sa wheelchair, tapos uh, i-check ni mo kung limpyo ba ilang mga nawong, tapos butangan ni mo og, mga uh, tisyo, tapos tubig yung tubigan nila tapos ilab igawas nimo dito, dalon nimo dito sa labi kung sa asa sila uh, magtan ng og TV uh, dito sa ilang ka kananan kay maghulat na sila og kaon alas 9 ay alas 11 ang paniudto nila alas 11 so didto sila maghulat magtan-aw tan-aw na sila diha og TV tapos ana gisa ni mo gdayaper, utang sa wheelchair, igawas dito sa la, sa labi. Tapos, pagtapos ni mo anak tanan, uh, atuon na po ni mo dito, painumon ni mo sila og mga tubig, Yung mga pasyente, painumon ni mo og mga tubig. Kay, siyempre, mauhaw na sila og tanaw-tanaw diha og TV. No, isagula sila gibot, mauhaw po na sila. Kaya, unya, magka-problema ang ilang ihi-anak. Ang nyag-puan, mga hugaw ilang ihi, mabaho ilang ihi tanon ka na kung painom ba ni tubig. So dapat masagot na ni na ipainom ni tubig. Ayaw pag binotbot kay naay camera kasi mawantin ka o nagbinotbot ka, wala ka nagpainom og tubig. Ya imong pasyente, ingon kay inom painom kag tubig ya imong pasyente, baho kayo og ihi. patay ka. O oh, ana pa inom ni pa inom mo og tubig. Pero ward mga na word mga uh, lords na dili pud tanan imong bangunon kay ang uban ana mga bedridden, tapos, naka-inje. So, dili, mo, dili ni mo sila igawas. Dihara sila. So, kung mo yung naman na dito o tubig. So, at na po ka dito. Magtimpla na po ka gatas. Kay, uh, magpagatas na po ka sa imong mga pasinte na naka-inje. Ana. So, balik-balik ra na. Tapos, pagka kumani uh, lang pa ni alas 11, ibalik na po ni sa uh, higaan nila kay matulog na sila hangtod alas dos. Pagka alas dos, ana, pag ilis na po kagdaya pera nila, banguno na po nyo mo, balik, kung um, butang na po nyo sa wheelchair, tapos butang nimo sa labi, kay maghulat na po na sila panihapon, alas 5. So, tan tanaw na sila didog TV. tapos painumin na po, Painumon na po nyo tubig, tapos magpa-snack ka sa ilaha, ana, tapos, bantayan ni mo sila diha? Baka mag-away na. Kaya, naiuban diha, magbatuhay yung mga tisyo, magsa, magsabligay o tubig. Ano, mga, usay, oh, mga, hindi na sila magasinabot, mag-away na diha ang mga pasyente. So, dapat bantayan po na ni mo. Ano, so, dili lang po na imong buhaton. Mag maglimpyo pa ka, mag, magsilihig pa ka sa imong area, magmap pa ka sa imong area. Dapat limpyo ang imong area, imo nang limpyuhan perme ilang mga side table, dapat limpyo na perme ana tapos mga ay, nimo ilang mga diaper, ilang mga higdaanan, imo tarungon, limpyuhan. Ana, dili lang kuan, mo buhat ng madre mga nursing aid. Tapos kay kuan na na no abot sa mga mga samad-samad ana mga nurse ray bahala ana dili may mag magbutang anak mga limpyo-limpyo usahay limpyo, -limpyo osahay, may pero usahay ra kayo mga dagko kay mga samad usahay ra may ana mulimpyo. pero ang amo ajud is kuan mag atiman jud sa mga pasyente pero kanang maglimpyo sa mga samad mag mag magbutang og mga inje ana kay ang uban maghuhu magtatang magtang magtangtang og inje so mga nurse na ibahala ana ingon ra ni mo na sa nurse o ana lords na kapoy jud kay nay uban mga pasyente syempre mga bugat mga bugat ka na imo mga buhaton mga aswato na mga pasyente lords no kung hinahinay jud ka sakit kay imong likod mo na ako nagpalit jud ko og kwan lords no supporter but asa to ang supporter dara Naamon ko dara ang supporter pero wala. So, <laughs> naghihipo siguro ni Madam. So, ana, kapoy Lods. Una-unaon lang ginato Lods nga. Ang trabaho, wala jud trabaho na dili kapoy. Kay kung una naon ni mo, trabaho na kapuyaan ni. Uy, daghan pa kay bahato. apa ni Mohaman. Musamot o kakapoy Lods. Musamot na wala kay gana trabaho So, i-enjoy-enjoy enjoy lang ni mo. So, tungod po sa among kabisi Lods. No, sa kadaghan na mong uh, usahe, makalimot na may pangihe, makalimot na may og inom og tubig, basta ma, lang ang mga pasyente. Kung wala na may kahibalo, no? na oras na di ay, ah uh, ang oras, maragagukuranay may sa oras no, niya oras na di ay para mag-out na may. O ana ra, basta i-enjoy ra yun mo ang trabaho, huwag nato hunahunaon na ang trabaho ay kapoy. Kaya siyempre, kinanglan yun nato mo kayo no, para sa atong pamilya. Kuan so, Arjun, ang ako masubok mo, perting kapuya, po ya, anak. Okay. dapat strong ka. Kasi, magbuhat ka ng mga pasyente, dagko kayo. Mga bugat kayo. Ana, napay uban, manuntok pa. O, oh, ana. Tapos, dapat, yung sikmura ni mo, ay matibay. Dahil, di, dire, alam mo naman, mga pasyente dire. Sa kuan, no, sa nursing home. Siyempre, nagyo na sila yung mga something. Kaya nga nung naana sila dire. So, usahay, ana, ang uban, mag, mag, ano man na, mag spread na sa ilahang mga dumi. Sa ilang mga ita. O, ikalat na nila, magtang, magtangtang na sila daya. Pero, ikalat nila, siyempre, wala kay mahimo. imo nang limpyuhan. imo na silang limpyuhan. O, liguon man na nimo kung ah, naghugaw dyan kayo sila dira sa ilahang mga dumi. No? So, ana, dapat kuan ka matibay yung sikmura nimo kay kung dili ka matibay yung sikmura dili ka pwede dire mang nursing aid kay uh, patibayan man jud ni sa sikmura dire kay uh, kung magpahid kag mga ita diha nag nag suka na ka kay kay gibahuan ka nya wala na kaganaan mo kaon, mukaon di maluya ka so dapat uh, matibay jud imong sikmura ana so isa na kung gusto ka na mag nurse, mag nursing aid dapat ano ka uh, matibay yung sikmura mo kay kung dili uh, wala patay ka dili ka kagwanta dire o oh, ana unya sahay ana mulimpyo ka og samad na perting dagko ang mga samad na eh, syempre mawad-an ka gana ana mo kaon usahay an ing ana ko wala kay gana mo kaon pero dapat sabi ko uh, an unsay kusog na ko unya ako magbangon ko pasyente kung ko mukaon oh, ana so ingana ra So, dapat strong lang tayo sa itong trabaho, no? Ingana ana, ang trabaho dari sa nursing aid sa Taiwan. Dili po tanan na nursing aid inga ako an, uh, mostly ingana ang trabaho, pero dili ingana kadaghan o uh, pasyente na hawak. Ang uban, gagmayra, kaya na sila tim-tim ana. So, pero dire, ingana ana dyan So, kami na nga naglaba. So, susunod, so, sabihin ko sa inyo, bakit kami na ang naglaba ng mga damit? Lahat. Bye.